Nanay, meron pong dumating na delivery po para sa inyo. Nandito po sa sasakyan namin sa labas. Pwede pong patanggap.
Alino?
Meron pong dumating na special delivery para sa inyo. Nag-aabang po dito sa sasakyan. Pwede pong patanggap?
Hindi ko alam.
Ah, sige po.
Oo nga daw, ano daw.
May deliver po sa inyo. Dito po, Nanay, makikita niyo po.
Saan daw?
Opo.
Saan?
Nandito po, Nanay, sa labas.
Sa labas daw.
Okay lang po na patanggap? Opo, na, dito po ba kayo lalabas?
Oo.
Ah, sige po.
Dito na lang ito.
Sige po, Nanay. Dito po tayo. May dumating para sa inyo. Dito po yung dumating sa inyo.
Saan ka?
So, wala ho kayong inaasahan na kahit anong darating.
Wala.
So, di bali, Nanay, malalaman niyo po kung ano itong dumating na ito at kung kanino ba ito galing. Ayan.
Ah, si Doming.
Sige po. Okay na po ba? Ayan, sige po. Nanay, dito po kayo, Nanay.
Ay, anak ko yun. Nasa si Kwan?
Malalaman niyo po mamaya kung kanino galing. Ayan, sige po. Eto na po.
Ay!
Dito kayo, Nanay. Dito kayo. Yan.
Dito daw, bubot.
Teka lang, Nay.
Ayan na. Dito kayo, Nanay. At naulan yata. Para kayo ay may kinakabahan po kayo.
Kinakabahan daw siya.
O, huwag po kayong kabahan. Dito po kayo tumingin. Eto na po yung dumating para sa inyo.
I will give up everything before I separate myself from you. After so much suffering, I finally found unfinished truth. I was all by myself for the longest time, so cold inside. And the hurt from the hurting will not subside. I felt like dying until you saved my life. Thanks God I found you. I was lost without you. My every wish and every dream somehow became reality when you brought the sunlight complete. In my whole life I'm overwhelmed.
Hello, mga ka-surprise buddies! Narito tayo ngayon sa Taytay Rizal at tayo'y muli na namang maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal para sa isang nanay na nagdiriwang ng kanyang ika-90th birthday. Talaga namang it's such a milestone to celebrate. Kaya naman, kahit na nasa Amerika pa ang kanyang mga anak, Ay gumawa pa rin sila ng paraan para sa araw na ito ay mapaabutan nila ng simpleng sorpresa ang kanilang nanay para batiin ito at iparamdam ang kanilang pagmamahal sa kanyang kaarawan. Mga ka-surprise buddies, ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Sama-sama tayo at makisaya tayo. Tingnan natin ang magiging reaction ni nanay sa edad na 90 ay masosorpresa. Excited na ako! Excited na ba kayo? Let's go! So si nanay ay napag-alaman na natin na nandito sa tindahan at siya pala ay nagtitinda pa. Siya pa yung nagtatao sa tindahan. So sabihin natin na may dumating na delivery para sa kanya. So tingnan natin ang magiging reaction niya. Tao po. Magandang umaga po. Kayo po ba si Mrs. Juliana Tolentino? Magandang umaga po, nanay. Nanay, meron pong dumating na delivery po para sa inyo. Nandito po sa sasakyan namin sa labas. Pwede pong patanggap.
Alino?
Meron pong dumating na special delivery para sa inyo. Nag-aabang po dito sa sasakyan. Pwede pong patanggap?
Hindi ko Oo nga daw, ano daw?
Ah, sige po. May deliver po sa inyo. Dito po, nanay, makikita niyo po.
Saan daw?
Opo.
Saan?
Nandito po, nanay, sa labas.
Sa labas daw.
Okay lang po na patanggap? Opo, na, dito po ba kayo lalabas?
Oo.
Ah, sige po.
Dito lang.
Sige po, nanay. Dito po tayo. May dumating para sa inyo.
Teka. Sabi mo. Ha? Ano mask? Ano mask ko? <laughs> Teka, nakabukas ko. Nakabukas.
Nandito po sa labas. May inaasahan ho ba kayong darating?
Wala.
Wala po.
Wala.
Sige po, makikita niyo po dito kung ano itong dumating na ito para sa inyo. Opo. Wow. Ayan, ang lakas pa ni nanay. Opo, nandito po. Sino-sino po kayo dyan? Samahan natin?
Ano ko?
Ay, tatawagin ko?
Ah, sige po. Samahan niyo po si nanay. Ay, ito na pala yata.
Ah, oh.
Ano ko yan?
Ah, sige po, dito po tayo.
Tita, nasaan si tita?
May dumating po kay nanay na delivery. Nandito lang po sa sasakyan.
Kinikilabutan naman ako.
Opo.
Naku, <laughs> kinakilabutan siya.
Kinikilabutan po ba kayo?
Tawagin mo, Tita Glo.
Huwag po kayong mag-alala.
Tawagin mo.
Nandito po. Dito po, nanay. Nandito po sa sasakyan.
Ay, yan ba?
Opo, nandito po yung dumating sa inyo.
Ayan.
Saan ka?
So wala ho kayong inaasahan na kahit anong darating.
Wala. <laughs>
So di bali Nanay, malalaman niyo po kung ano itong dumating na ito at kung kanino ba ito galing. Ayan.
Ah, si Doming, no?
Sige po. Okay na po ba? Ayan, sige po. Nanay, dito po kayo, Nanay.
Ayan, ako. Nasaan si Kwan?
Malalaman niyo po mamaya kung kanino galing.
<laughs>
Ayan, sige po. Eto na po.
Ay!
Dito kayo, Nanay. Dito kayo. Yan.
Dito daw, bubot.
Teka lang, Nay.
Ayan na. Dito kayo, Nanay. At maulan yata. Para kayo ay kinakabahan po kayo.
Kinakabahan daw siya. Oo.
Huwag po kayong kabahan. Dito po kayo tumingin. Eto na po yung dumating para sa inyo.
Nay, tingnan niyo kung sino nagbigay niyan.
Mamaya po natin malalaman.
Surprise kay nanay. Wow! Napapanood ko to, ShopBest.
Noon munting batang inaakay,
Mamaya po natin i-reveal kung kanino galing.
inaalala bawat hakbang.
Opo.
Ngayon nakatayo sa aking mga paa.
Nanay! Happy birthday!
Aking nanay, aking tatay,
Dito po kayo, Nanay. Wow! Nanay, para sa inyo po yan.
wala akong
Wow, Nanay! Happy birthday! Balita ko, Nanay, ay 90 na raw kayo. Kaya kami dumating dito dahil syempre ang 90 dapat talaga sineselebrate. Happy 90th birthday! At Nanay, meron kayong bulaklak. Wow, na tinubuan ng pera. Wow, Nanay.
<laughs> Wow, ang daming pera.
Wow! Ayan, sige Nanay, tanggalin niyo na rin po yung mask niyo para kita kayo sa video. Wow! Okay, gusto niyo Nanay maupo? Pwede po kayo maupo dito. Sige po, para ayan. Naku Nanay, sino kaya itong nagpadala nito sa inyo? May idea kayo? Wala, di ba? Malalaman niyo mamaya. At syempre, meron pong regalo pang dumating para sa inyo. Eto pa po. Wow!
Salamat.
<laughs> Ayan. Sige Nanay, buksan niyo po yung regalo. Pahiram po muna. Sige, buksan niyo po.
Hindi nakakabahan naman ako.
Teka lang.
Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis.
Happy birthday, Ate Uli!
Hindi, hindi ko malilimutan.
Dadaan lang kami!
Walang kapantay yung pag-ibig.
Wow! Ang ganda naman, Nanay, ng bago niyong wallet.
Huwag kayong
<laughs> Ah, may laman pa! Akala ko yun na meron pa pong laman.
ko'y nakatanim
Ang ganda ng wallet. May pera kaya yan?
Wow!
sa bahay ay padarama.
Nanay, may bago kayo. Hawakan niyo yung napakaganda niyong wallet po. Hawakan niyo. Wow!
Walang katumbas niyong pag-ibig.
Ayan, Nanay. Amin na po ito. At syempre, Nanay, bukod po dyan, hawakan niyo po ulit yung bulaklak niyo.
Aking mga anak ay alay
Dito po yung wallet sa kabila. Wow!
Ano nga tawag sa ganyan?
At syempre, may dala kaming cake para makapag-wish kayo.
Tawag sa ganyan? Ha?
Dito po kayo at kakantahan natin si Nanay na. Dito po kayo, para hindi din kayo mabasa. Din po kayo. Silong po kayo dito sa sasakyan.
Tita Glory.
Sige po. Okay. Sasabayan dance. Ano po ha? Kailangan niyong sumayaw at kumanta. Sasayaw at kakanta. Sabayan niyo yung tugtog. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday! Opo. Okay lang po. Siyempre. Tapos tingnan po natin kung kanino galing. Okay, sige po. Nanay. Siyempre, para makapag-wish si nanay, nagpadala rin po ng cake para sa inyo. Hilahin niyo po yung ribbon.
O, ano muna tayo, manood muna tayo ng...
Ilang ba kayo? Tabi tayo, tabi, tabi.
Sige po.
Kayo lang ba kayo?
Siyam kami, siyam.
Malinaw pa po yung mata ni nanay.
Susan and Vicky. Nay, basahin niyo, Nay.
Wow!
Ano, Vicky? Oo, Susan.
Wow! Ayan, basahin niyo, nanay, nakasulat. Nabasa niyo po. Wow! Ito, nanay. Happy 90th birthday. We love you. Susan and Vicky. Galing pa sa Amerika.
Palakpakan naman natin ang mga nagpadala. Ayan, syempre Nanay, kahit nasa Amerika sila, gusto nilang maging bahagi ng inyong napaka-special na kaarawan, 90! At si Nanay malakas pa rin. Ayan Nanay, ngayon pong 90 na kayo, ano po ba yung mahihiling pa ng isang nanay na gaya nyo sa edad na 90?
Maligaya.
Maging maligaya lang po. Wow. Meron po ba kayong ibang inaasam pa? Meron pa po ba kayong gustong makamit?
Wala.
Wala na po. Ang gusto niyo lang po ay maging maligaya.
Saka humaba ang buhay pa niya kahit
Wow! Talagang masiyahin si nanay. So, opo. So maging maligaya lang po ang nahihiling ni nanay. Kaligayahan para sa buong pamilya. Wala na pong iba pa? Ayan, sige po.
Maging malakas, maging maligaya.
Ayun, so maging malakas, maging maligaya, at sana maabutan niyo ang 100 years para may 100,000. <laughs> Ayan, in the count of 3, bilang po tayo bago hipan ni nanay. 1, 2, 3! Happy birthday! At hindi pa dyan, nanay, para lumakas ka. Ayan, may prutas na rin pinadala sa'yo. Galing pa ng Amerika! <laughs> Ayan, at nanay, may mas importante pong pinapaabot para sa inyo. Meron po sila, nanay, ginawang mensahe na pinadala rin. Tingin lang po, nanay, kayo dito sa camera dahil parang kaharap niyo na rin po sila. Surprise! Happy, happy birthday, nanay. We love you. Sayang, di kami nakauwi dyan sa 90th birthday mo. Yun pa naman talaga ang plano namin, ang makauwi sa 90th birthday mo, Nay. On this day, we want to tell you again how much we love you. Thank you for always being there for us, sa pag-aalaga mo sa amin at sa mga apo mo. Mahal na mahal ka namin, Nay. We thank God that on your age, malakas ka pa, Nay. Kaya, huwag mong pababayaan ang sarili mo. Always eat healthy foods. I hope next year, wala na itong pandemic at makauwi kaming lahat dyan. Again, happy 90th birthday, Nanay. We wish you to be always happy and healthy. We love you, Nay. Love and care. Susan at Ate Vicky, mga apo, and Brandon. Wow! Palakpakan naman natin yung sender natin.
Wow, Nanay, lahat po ba ng nabanggit ay nasa Amerika? Opo, opo. Ayan, Nanay, mapapanood kayong lahat ng nagpadala nito. Kausapin niyo po sila. Ano pong gusto niyang sabihin sa kanila?
Salamat.
Sige po.
Susan, Vicky, maraming maraming salamat.
Sige po. Kausapin niyo lang po sila. Parang nasa harap niyo lang sila.
Salamat sa inyo lahat, Vicky at Susan. Kahit mananatili maging malakas din kayo, katulad ko, na maabot yung pa ang <laughs> edad ko. Salamat.
Nanay, ilan po lahat yung mga anak niyo?
Ano, ang anak ko, 8, namatay dalawa, dalawa lalaki.
Ilan po lahat sila? Ah, sorry po. So may 6 pa po ngayon. Ah, bali, ang dalawa po ay nasa Amerika.
Oo.
Nasa pa po yung iba niyong mga anak?
Eto, at saka isang lalaki.
Andito po yung isa. Tapos dito may isa pa?
Oo.
Ayun.
Tapos lahat ng apo niya halos nandun sa Chicago.
Oh, nasa Amerika.
Lahat nasa ano sila.
Opo.
Mga apo.
Nanay, ilang taon na pong nakalipas na hindi niyo po nakikita yung mga anak niyong nasa Amerika?
Noon, nagkita na kami, tsaka umuwi rin naman siya dito noon.
Ah, umuwi din.
Oo.
Opo. Anong...
Pero noon, 3 buwan ako doon.
Wow! Nagpunta na rin po kayo sa Amerika sa kanila.
Oo.
Wow! Ano po yung mga namimiss nyo sa inyong anak na si Ma'am Susan at si Ma'am Vicky? Ano yung mga sila mismo?
Sila. <laughs>
Ay, yung ginagawa niyo pong madalas, ano yung namimiss niyo na ginagawa niyong madalas pag magkakasama kayo, mag-iina?
Eh, kasi matagal na sila nandoon eh. Ako lang dito, alam lang nandito.
Opo. Gusto niyo ho bang bumalik sa Amerika? <laughs> Ayaw niyo na po.
Ayoko dito.
Hindi kaya ang lamig? Naabutan niyo ho ba yung lamig?
Ah, hindi, conforme kasi sa Chicago, gano'n, sa ano, merong snow doon.
Yung lamig ang hindi kinaya? Opo. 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 Pero mas gusto niyo po dito sa Pilipinas manatili.
Oo.
Opo. May gusto pang sabihin kayo kay Ma'am Susan at kay Ma'am Vicky?
Marami. <laughs> Salamat sa
<laughs> Kamusta po ba? Na-surprise talaga kayo? Na wala kayong kaalam-alam?
wala. <laughs>
Siyempre, may mga sorpresa pa sa inyo. Yung anak po ni Ma'am, anong pangalan ng isa? Yung nakadilaw?
Susan!
Ayan. Opo. Ang pangalan po niya ay?
Ate Glo.
Sige po. Kayo po si Ma'am Lina.
Yes po.
Dito po kayo sa tabi ni Nanay. Pang ilang anak po kayo?
Na si Bubot. Pangatlo.
Pangatlo, panganay na babae.
Panganay sa mga babae. Ayan. So, Lina, tama po.
Na si Bubot.
Si Nanay Lina, si Ma'am Lina ay meron ding sorpresa para sa inyo, Nanay. Tanggalin niyo na po yung mask niyo para kita kayo sa video. Nanay, meron ding sasabihin sa inyong mensahe ang inyong anak.
Eto.
Pakinggan natin yung mensahe ni Ma'am Lina sa inyo.
Nay, happy happy birthday.
Teka, tawag ka.
Happy, happy birthday, Nay.
Salamat.
Lahat ng mga kapatid ko na nasa ibang bansa, pamangkin, lahat sila, maraming salamat sa lahat sa kanila. Dapat talaga darating sila ngayon, sa gawa ng pandemic, hindi sila natuloy. Hindi namin akalain na ganito, magsusurprise sila sa nanay ko. Papasalamat ako ng maraming marami.
Ito pa isang anak ko, Bubot.
Maraming maraming salamat.
Pati po kayo na-surprise din, wala po kayong alam.
Opo, pero marami kami di surprise dahil sa totoo lang, ang birthday ng mother ko is sa Tuesday pa. Sa resort kasi namin gagawin, puro mga apo niya yung taga rito kasi bawal po sila ngayon.
Opo. Wow. Opo.
Mga dito-dito lang po yung ngayon.
Opo.
Kaya kami lang nandito.
Ay pa isang anak ko.
Ito pa po yung isang anak.
Opo.
Happy birthday, nanay.
Opo, sige po.
Sana tumagal pa ang buhay niyo.
Nakakatuwa po siya sa 90, no? Malakas pa, talagang, opo, nagtitinda pa.
Yes po, nagtitinda, lahat, nagsusukli ng mga barya, lahat.
Opo. Ano po yung proud na proud kayo sa kanya, mapwera sa, syempre sa edad niya, ano po yung mga katangian niya na proud na proud kayo sa kanya?
Mabait siya, masipag, mas maganda nga yung bayaw niya magsalita eh.
Ah, sige po.
<laughs> Tatandome, magsalita kayo.
Ihingan din natin ng mensahe.
Happy birthday para sa nanay ko.
Ayan.
Ito pa isang anak.
Salamat po, ayan. Dito po kayo, ma'am.
Good, ikaw daw muna.
Ayan, bayo ko yung isa ko.
Opo, ayan.
Yung isang bunso niya yung nasa ano.
Sige po. Para kita kayo sa video.
<laughs> Ayoko.
Kayo naman po ay pang ilan kayong anak?
Pangalawa sa bunso, yung kasunod yung bunso yun nandoon
Pangalawa.
Si Susan.
yun si Susan tapos ako.
Opo. So, bali pang pito kayo.
Sa gitna siya ni Vicky tsaka ni Susan.
Mm. Yung dalawa kong nasa
Ayan. Anong mensahe niyo para kay nanay?
Sa nanay ko, ano, lumakas pa, umabot pa siya ng 100 hanggang kaya niya, alam ko, Nay. <laughs> Naiyak ako.
Kapatid niya.
Sige lang po.
Hindi ko kasi alam 'to, eh.
Oo, nagulat nga kami, hindi namin inaasahan 'yan.
Nagulat ako, eh. Ang totoo, Tuesday pa ang birthday niya. Kaya nga, Nay, happy birthday. Gusto ko lumakas pa kayo, maging masaya kayo, gano'n. Ano siya, mabait, tsaka laging nakakaunawa, tahimik, tsaka ano siya, yung talagang matandain.
Tahimik lang 'yan.
Yun ang gusto ko sa kanya, matandain.
90 na 90 na siya pero lahat alam niya.
Hindi, alam niya lahat ng nangyayari.
Alam niya lahat.
Eh, para po.
Yoon, yun ang wala akong masasabi, Nay.
Anak din niya isa 'yan.
Happy, happy birthday.
Wow. Maraming salamat po. At syempre si nanay na talaga namang naiyak din kanina. Nanay, dito po kayo, maupo po kayo.
Kapatid ako.
Dalawa na lang po kayong magkapatid. Tapos magkasama din po kayo sa bahay.
Ang bahay ko doon sa kabila.
Magkapit bahay kayo at buti naman po.
Ito pa yung kapatid anak ko.
Sino po sa inyo ang mas matanda?
Ama, siya, nung 83, mag-83 na.
90 po si nanay, kayo po ay ilang taon? 83! Wow! Naku, napakagandang relationship nyo at talagang kayo magkatabi pa ng bahay. Kayo naman po, Nanay Gloria, anong mensahe niyo sa inyong ate?
Oo.
Sige po.
Basta po ako, mahal na mahal po namin lahat ang ate ko. Sana humaba pa ang buhay niya para magabayan pa niya yung mga anak niya.
Maraming maraming salamat sa inyong dalawa, Vicky, Susan. Hindi namin makakalimutan ang lahat ng ito binigay mo sa ate ko. Sana maging malakas pa kayo. Mag-ingat kayo sa sarili ninyo, huwag niyong pababayaan. Nandito lang kami, kahit papaano. Mahal na mahal ko po ang ate ko, kahit po nag-iisa na lang, dalawa na lang kaming magkapatid. Gusto pa siyang maging malakas, maging masigla sa araw-araw. Yun po ang ano ko sa kapatid ko.
Wow, salamat. Kayo naman po, ano yung proud na proud kayo sa ate niyo?
Ah, oo naman po.
Ano po ang pinakang katangian niya na talagang proud na proud ka bilang isang kapatid?
Kasi itong kapatid ko, hindi siya kumikibo kahit anong mangyari. Hindi siya nakikipag kahit kanino, nakikipagtalo, nakikipag-away. Hindi lang siya nagsasalita. Tumitingin lang siya, nagmamasid lang siya. Yun lang.
Wow. Sa tahimik lang po siya. Wow. May gusto pa po kayong idagdag?
Wala.
Maraming salamat po. Thank you very much.
Salamat din kina Susan, salamat din kina
Ayan, na-surprise din si Nanay, naiyak siya. At syempre yung manugang daw po. Ah, bayaw. Sorry, bayaw po pala.
Bayaw.
Ay, asawa po ni...
O kamamatay na na asawa niya.
Ah, sige po.
Eh, kapatid nila yung bunso.
Yung, apo, ayan.
Bunso yung asawa ko.
Siyempre yung bayaw niyo natuwang-tuwa din sa sorpresang dumating. Sige po, ano pong mensahe niyo para sa inyong sister-in-law?
Dito.
Apo.
Papasalamat ako, Vicky, at sino ba isa? Si Susan.
Si Susan.
Binigyan niyo ng maganda sorpresa ang inyong nanay. Kaya ako, naiyak ako dahil nga sa ginawa ninyo. Salamat. Wala namang ano.
Kay nanay po, anong mensahe mo sa kanya?
Oh, happy birthday!
<laughs>
Wow. <laughs> Meron pa po kayong gusto idagdag?
Wala na, okay na.
Maraming salamat. Ayan. Nanay, so madaming nagmamahal sa inyo at mapapanood kayo ng ibang mga wala dito. Anong mensahe niyo sa lahat ng inyong mga anak, mga manugang, mga apo, sa kanilang lahat?
Sasalamat ako sa kanilang lahat. Dahil malakas pa ako.
Salamat kamo sa ginawa niyo.
Maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> Eh, apo ko rin. <laughs>
Ayan. Saka po, ikaw gusto mo magbigay ng message kay Lola?
Pwede?
Ha?
Pwede ba?
Oh, yan, yan, yan.
Gusto mo magbigay?
Meron to, darating.
Ah, sige po.
Punta kayo dito. Eh, punta ka.
Ayan.
<laughs> Happy birthday, Ate Uling.
Lisa? Lisa!
Oh, birthday ko din bukas.
Ay, happy birthday po.
<laughs> Siyempre. Dahil hindi makakarating si Maring Beth, pinabibigay sa inyo.
Ay, salamat.
Wow!
Oh, tapos ito, galing din to sa Amerika. Galing sa asawa ko. <laughs> Sabay ganun.
Rico!
Happy birthday!
Si ma'am naman po ay
Family friend.
family friend po.
Oo, na-meet ko na rin mga anak niya dun sa US.
Wow. Wow! May gusto pa po kayong idagdag?
Yun lang, more, more, pang 100. <laughs> Kita-kita ulit sa 100.
Wow! Ayan, nanay, meron kayo may binigay siya.
Like, oh, baka mahulog.
Baka mapa... Wow! Ayan, nanay, kamusta?
Naka-live. Ito na, Ate Vicky.
Kamusta ang pakiramdam?
Ha?
Si Ate Vicky.
Ah, dyan?
Oo.
Salamat, Vicky. <laughs>
Anak ko.
Anak niya. Sige po, amin na po.
Oo. Salamat.
Ayan.
<laughs>
Wait lang po.
Siyempre naman, binigla niyo ako eh.
Ah, sorry, sorry.
Hindi ko alam na meron. <laughs> Hindi ko alam na may darating. <laughs> Salamat. <laughs>
Pa.
<laughs>
Ayan, Ma'am Susan, talagang napasaya nyo.
Susan.
Napasaya nyo ang inyong sino po ito? At Ma'am Vicky. Si Ma'am Vicky po.
Oo.
Ayan. Ayan. <laughs> Happy birthday po ulit. May gusto pa po kayong sabihin? Ah, nasa work. Ayan, nasa trabaho daw siya. Ito po.
<laughs> Nagtatrabaho siya.
Ayan. Nanay, kamusta ang pakiramdam nyo? Lalo bang lumakas?
Siyempre, oo.
Masaya po bang nasorpresa?
<laughs>
Ayan, nanay, magpapalakas na po kayo.
Para sa mga anak ko, sa mga apo ko, siyempre, yun ang dinadasal.
Para, opo, para sa inyo pang,
Yun ang dinadasal ko, maging malakas pa ako.
para sa inyong mga apo.
Para, oo, apo, at saka sa mga anak.
Ayan, sa dalangin din po namin na sana lumakas na po kayo at humaba pa ang inyong buhay. Ayan, happy birthday po ulit.
Salamat.
Ayan, may gusto siyang
Si Vicky, si Susan.
si Ma'am Susan. Ayan, si Ma'am Susan naman. Hindi yata siya kita?
Susan, salamat.
Kita ba?
Surpresa mo naman ako, ah. <laughs>
Ay, nawala siya.
Nawala. <laughs>
Sa mga ka-surprise buddies, muli na naman tayo nakapaghatid ng panibagong sorpresang handog sa isang inspirasyon. Ang ating birthday celebrant, muli kasama natin si Ma'am Juliana Tolentino. Sa edad na 90, eto, malakas pa at nagtitinda pa. Happy, happy birthday ulit! Mga ka-surprise buddies, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng video na to. Kung nagustuhan niyo ang video na to, don't forget to like and share. Comment down below yung mga mensaheng gusto niyong ipaabot sa mga namimiss niyo ng mga mahal sa buhay. And don't forget to like and follow our Facebook page. Thank you very much. We now have more than 750,000 followers. So follow us on Facebook, subscribe on YouTube, ShopBest My Best Shoppers. Ako si Aldrian Humirang. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Okay lang po, hihingan din naman namin ng picture. Apa. Apo.
This is ShopBest, My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.